Madalas nating naririnig sa iba, napaka-unfair daw ng buhay. Mayroong mayaman, mayroon ding mahirap. Minsan minamalas, minsan na may siniswerte. At kung swerte ang pag-uusapan, mayroon tayong kasabihan na mas marami at mas mataas pa daw ang tsansa mong mabundol ng truck o sasakyan kaysa sa tsansang manalo sa loto. Pero paano kung sa isang iglap ay magigising ka na lang na ang tumataginting na milyong-milyong loto jackpot prize na napanalunan mo ay biglang naglaho na parang bula? Noong 2014 sa Calaca sa Batangas, isang lalaking nagngangalang Antonio Mendoza, matapos tumaya ng loto ay isiningit niya ang kanyang biniling tiket sa pagitan ng mga pahina ng kanyang Biblia sa tabi ng kanyang kwarto. Gabi-gabi di umano ay nagdarasal siya na manalo sa loto. Isang araw, ang kanyang pangarap ay tuluyan na ring magkakatotoo, ngunit sa loob lang ng maikling sandali. Sa ikadalawang araw ng Oktubre taong 2014, ang tinayang lotto ticket ni Antonio Mendoza ay nanalo ng nagkakahalagang 12 milyong piso. Ngunit sa kanyang pagsasaya ay ang bigla namang pagtahimik ng kanyang pamilya.
Our Lotto 642 jackpot prize for tonight is 12,391,600 pesos. 41. Philippines, here are the official Lotto 642 winning numbers, which can come in any order. We have 40.
Ang kanyang winning lotto ticket ay nasunog sa plantsa ng kanyang apo. Pagpapaliwanag ng PCSO di umano ay hindi na maaaring i-claim ang premyo kung ang ticket ay binago, pinunit, nasira o hindi ayon sa alinmang validation tests ng PCSO. Kung pera na naging bato pa ang kaso ng dating OFW na si Antonio Mendoza, iba naman ang nangyari sa isang overnight millionaire na si Diony Reyes. Matapos mapanalunan ang limpak-limpak na 14 na milyong piso, inilagay niya ito sa bangko at para daw ma-experience niya ang makahawak ng 1 milyon sa kamay, ay nag-withdraw siya ng 1 milyon mula sa bangko at saka kumuha ng tseke para pambili niya ng brand new sasakyan.
Nagpatayo din siya ng bahay para sa kanyang pamilya na nagkakahalagang 4 na milyong piso. At ang natitirang pera di umano ay ginastos niya sa sugal at babae. Makalipas lang ang 3 buwan, ang kanyang 14 million peso lotto jackpot prize ay naubos. Bagamat nagising na sa katotohanan, huli na nang mapagtanto niyang ang kanyang mga napundar na ari-arian ay nabenta at nagkautang pa. Si Diony Reyes ngayon ay nagtatrabahong muli bilang isang utility worker. Hindi ubos biyaya kundi magkasunod na swerte at malas naman ang nangyari sa isang lalaki mula sa Pampanga. Pakiramdam ni Christian Tonggal, isang residente mula sa Pampanga, siya na raw ang pinakamaswerteng tao sa buong mundo matapos niyang mapanalunan ang bigating lotto jackpot na nagkakahalagang 82 million peso noong 2004. Pero ang kanyang swerte, agad ding binalot ng malas. Matapos manalo sa loto, ay agad na bumili si Christian ng 6 na bahay at lupa, 3 sasakyan at nagtayo ng ilang negosyo. Naging wais siya sa kanyang paggasta sa premyong napanalunan. Sa katunayan ay tumulong pa siya sa ilan niyang mga kababayang nangangailangan. Ngunit isang araw, dahil sa sunod-sunod na kamalasang dumating sa kanyang pamilya, ang kanyang mga naipundar ay unti-unti ring maglalaho. Ang ama ni Christian at ang ama at mga kapatid ng kanyang asawa ay sunod-sunod na nagkasakit at naospital sa mahabang panahon. Nagpatong-patong ang mga gastusin at sa kasamaang palad, matapos gumastos ng malaki para sa paggamot, 3 miyembro sa kanilang pamilya ang tuluyan ding pumanaw. Sa ngayon, niiwan kay Christian Tunggol ay ang kanyang tanging naitayong bahay at palaisdaan ang siyang sumusustento sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Si Jack Morales na kabilang sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda sa Basey, Samar ay nangangarap din noon na manalo sa loto, sapagkat ang kanyang kinikita na 250 peso bilang construction worker ay kulang pa kung hindi man sapat sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Madalas daw ay tumataya siya sa loto at hindi lang isa, hindi dalawa, kundi ikatlong beses pa umano siyang nanalo.
Nang minsang tumaya siya ng 50 peso, nanalo ito ng 15,000 piso at sumunod naman ay ang tinaya niyang 100 piso na nanalo ng 30,000 pesos. Dahil sa sunod-sunod na pagkapanalo, mas lalo siyang naengganyo sa pagtaya sa lotto. Isang araw, sumugal siya ng nagkakahalagang 4,000 piso at sa kabutihang palad ay nanalo ito ng tumataginting na 1,200,000 piso. Ang kanyang napanalunan ay inilaan niya sa kanyang pamilya at nagpatayo ng bagong bahay. Nag-resign din siya sa kanyang tinatrabahuang construction. Maliban sa pamilya, aniya, deserve din daw niya na regaluhan o premyuhan ang sarili. Kaya naman ang mga natitira niyang pera mula sa napanalunang lotto prize ay pinang-iinom niya kasama ang mga barkada. Ang kanyang ininvest na pera sa construction ay bumagsak din at naiwan pa siyang may utang na nagkakahalagang 600,000 pesos. Si Jack na ngayon ay unemployed na. Siya at ng kanyang asawa ay hirap na itinataguyod ang kanyang nooy 3 gulang na anak. Ang kanyang mga naging experience di umano ay nagturo sa kanya ng magandang leksyon. Hawakan mo talaga ng maayos yung pera mo. Hindi dapat iwaldas, aniya pa. Kayo, ano ang masasabi ninyo sa mga kababayan nating maswerteng nanalo sa lotto na bumalik sa pagkahirap? Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe sa aking channel. Salamat!